Ito na, papunta na kami dun sa private crocodile farm. Hindi ito yung common na pinupunta ng mga tourists. Ano? Tapos kasama natin si Sir Soleil. He's our guide and he will take us to the back door of Cambodia. Ano? Sunerte kami dahil merong isang private crocodile farm na pumayag na puntahan namin yung farm niya at makita yung feeding niya. Okay, akon.
Akon.
Okay. Ibig sabihin nun, thank you, ha? Ang commercial farming ng native and critically endangered Siamese crocodiles sa Cambodia ay umusbong noong late 1980s, nang simulang magkaroon ng free market economy ang bansa. Ang Cambodian Crocodile Farm ay tinuturing na isang malaking industriya sa bansa na mayroong humigit sa 1,000 crocodile farms ang nag-operate dito sa ngayon. Simple lang yung ano niya, yung farm niya. Elevated yung mga kulungan ng crocodiles, tas ang tataas yung pader, tapos may mga path na makikita mo yung mga buhaya, no? Hindi sila lumalaki katulad nung Porosus, yung saltwater, lumalaki na mga 12-13 feet, ano? Pero ito, makikita nyo, malapad sila pero maiksi. Ayon sa may-ari, meron daw siyang 100 females at mga 70 male Siamese crocodiles sa farm na ito. Ito na, linabas nila yung mga crate-crate na mga water snakes. Doon pa lang parang wow. Ang dami pa palang water snakes dito sa Cambodia at pwede silang magpakain nito for the crocodiles. At meron silang paniniwala na pagka water snakes ang pakain, mas masasaya daw yung buhaya, mas mataas ang hatchability ng mga crocodiles at yung mga hatchlings nila, mas malalakas daw to. Pero hindi pa ito proven. So mukhang ano nga ito, mukhang mga eggs ito, female ito, no?